Hi guys, ito po ako sa market, nagpapalamig. Para, para maiba naman yung tanawin natin, yung view. Thank you. Walang masyadong tao guys. Ayan, kaunti lang, ilan-ilan lang oh. Hmm, wala masyadong tao. Ito na yung ano guys, sa salamin ng mata, sa ano pa lang yan, frame. Pero pag tumaas yung grado ng mata mo, aabot na ng three five o four thousand. Kung wala tayong pera, hindi tayo makapagawa ng reading glass talaga. Dami pong prutas guys, pero mahal po. Ito yung mga gulay dito. Hmm. Ayan guys, yung mga presyo. Matataas talaga po. Dito po ako sa grocery po. Paikot-ikot lang po. Ayan, titingin-tingin lang guys. Wala masyadong tao. Talagang kahit dito sa market, mataas na rin. Guys, pag may pera ka, meron dito. Kainan dito sa baba. Ang dami na nagbago dito sa market. Maganda na sa baba talaga. Ganapan dito guys, sa market, sa grocery sa baba. Kahit mahal ang mga bilihin, ang dami pa rin bumibili. Dami, puno pa din. Ako guys, nagpalamig lang ako para maiba naman yung view natin. Wala akong budget. Ito guys, dito papasok sa loob ng mall sa market market. Para ba maiba naman yung tanawin. Dito po. Balikan po dito, twenty-four lang naman papunta sa amin. Kaya ito po guys. Ah, thank you.